So yan guys, ito yung nanalo sa bonsai competition dito sa seventeen Foundation anniversary dito sa M'lang. So yan, may bunga na sa yung sampalok. Ang daming bunga. So grabe, pagkagawa ni sir. So yung may-ari, swerte tayo kasi nandito. Yan sir. Anong pangalan sir?
Loloy Bacos.
Loloy Bacos. Taga saan po?
Taga dito lang po.
Taga, taga M'lang lang din. Anong barangay sir?
Uh, barangay Poblacion lang.
Barangay Poblacion. Grabe sir. Ilang taon sir bago mo na ano, nagawa to?
Uh, twenty-eight years.
twenty-eight years?
Oh, nineteen ninety-seven.
Grabe.
Inumpisahan ko nineteen ninety-seven.
Guys, nineteen ninety-seven to sinimulan. At nagbunga siya ngayon lang taon sir? Or last year pa?
Uh, many times na.
Wow. Grabe. Yeah guys. Oh, yung sampalok na ginawa ni sir noong nineteen ninety-seven.
ninety-seven.
So, matanda lang ako ng three years. Kasi nineteen ninety-four, nineteen ninety-seven.
Oh.
So yan, di ba? Hanip. Deserve ni sir na manalo. Magkano yung award, sir?
Ah, uh, siyempre, hindi masyadong laki kasi walang budget ang L G U.
Okay lang yun, okay lang yun.
Tama-tama lang. Oh, importante, importante, yung nanalo.
Kahit maliit. Ante. Yes. Yung mas mahalaga. Yung ano, na-appreciate yung ginawa ni sir. Tandaan niyo yun, twenty-eight years? Grabe. Hindi yun basta-basta guys. Grabe na paggagawa to. Mas matanda lang ako ng three years nito. Grabe. So yan. Kung gusto niyo bisitahin, nandito sa M'lang. Kailan ba to magtapos, sir? Kailan ba to kukunin dito?
Ang ano, ay, bu- uh, until today na lang, bukas na kami mag-pull out.
Ang bonsai. Kailan to kukunin? Ah, okay. Sad to say guys, until today lang to.
Oh, oo, kay nag-umpisa kami ng, ng twenty-four pa.
Kasi bukas kukunin na siya. Kasi para din maano, ma-safety yung ano, bonsai.
Hmm.
Kasi nga bawal hawakan syempre, baka masira.
Opo.
Yun. Trending na trending si sir. Ano ulit pangalan, sir?
Loloy Bacos.
Loloy Bacos, grabe. Siguro kung gusto mo bumili ng mga bonsai, siguro marami pa si sir. Marami pa kayo, sir.
Opo.
Hindi lang sampalok sir yung bonsai mong ginagawa.
Doon. Oh, marami. Oh, nasa J P Laurel Street lang yun sa amin.
Marami sila. O yan, G P Laurel Street dito sa M'lang Poblacion kay Sir Loloy Bacos. Ayan, sir, salamat, maraming salamat ah.
Welcome.
<laughs> Thank you, sir.